For today's video mga idol, magluluto ako ng menudo. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Kaya ko na ang mabuhay ng solo huwag mo ng haklang ang gusto ko Sige, ikaw nang bahala rito Alam huwag kang lumuha Kabisado ko ang suka yung lahat lagi yung tatanlaan ko pa alam pa alam pa alam na lang sa inyo pa alam pa alam pa alam na lang sa inyo pa alam pa na lang sa inyo kaya ko na rin ang mag-isa. Sakihon, nalakbay ang malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw. At ako'y kakatok na lang sa inyong pinag Kuya 22 taong na ko. kaya ko na mapuhay ng solo. i <laughs> Thank <laughs> you. lang sa inyo Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo

I'm say sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, kang buha. Kung hindi pa po kayo nakapagsubscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood. Ah cool.